6 na pamahiin na hindi mo dapat gawin sa gabi. Una, masamang magwalis sa gabi. Ayon sa matatanda ay dapat sa umaga pa lang ay nakawalis ka na dahil hindi mo na ito pwedeng gawin sa gabi sa kadahilanang para mo na ring winawalis palabas ang swerte. Kaya naman ang ginagawa ng iba kapag kailangan talagang magwalis sa gabi ay itinatabi na lang nila ito sa isang sulok at kinabukasan nila inilalabas yung kalat. Pangalawa, masama ang magturo sa gabi. Noong bata pa tayo ay ipinagbabawal ng ating mga lolo't lola ang pagtuturo sa gabi dahil raw baka aksidente mong maturo ang isang nilalang na hindi nakikita at maaari ka nito mabigyan ng parusa tulad ng sakit sa ulo, sakit sa tiyan o matinding lagnat. Ayon sa pamahiin ay dapat mo raw kagatin ang iyong daliri pagkatapos mong magturo sa gabi bilang tanda ng iyong pagsisisi at respeto sa ibang nilalang. Pangatlo, masama ang maligo sa gabi dahil nakalubog ng araw at mag-a-attract ito ng kamalasan sa iyong buhay. Hindi sang-ayon ang mga doktor sa paniniwalang to sapagkat wala naman daw masama kung ikaw ay maliligo sa gabi, pero yung iba ay sumusunod pa rin upang hindi mapagalitan ng magulang. Pang-apat, masama ang matulog ng basa ang buhok sa gabi. Ayon sa ating mga ninuno ay maaari kang mabulag. Ayon naman sa matatanda sa probinsya ay kapag natulog ka raw ng basa ang buhok ay malaki ang tsansa na sumakit ang iyong ulo pagkagising mo o mawala ka sa katinuan. Wala pang patunay kung totoo ba to o hindi. Pero para sa akin ay mas safe kung papatuyuin muna natin ang ating buhok bago tayo matulog at para hindi rin mabasa ang ating pagtutulugan. Panglima, masama ang humiga sa gabi pag sobrang busog. Ayon sa pamahiing ito ay masama dahil malaki ang posibilidad na ikaw ay bangungutin. Sinasabing uupuan raw ng isang nilalang na nagngangalang batibat ang ating dibdib habang busog na natutulog na dahilan upang hindi tayo makagalaw at makatayo. Sinasabi din ng iba na mas maganda kung papapababain muna natin ang ating kinain bago tayo gumalaw o humiga para makaiwas sa anumang sakit. Pang-anim, masama ang magupit ng kuko sa gabi. Ayon sa pamahiing ito ay masama dahil mamalasin ka kinabukasan. Kapag nagugupit ka ng kuko sa gabi ay iitim ang parting ito ng iyong daliri. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.